Ito ay para sa mga baguhan na wala pang ads on Reels at gustong magkaroon or ma-invite sa ads on Reels. Guys, based po ito sa experience ko at nakikita ko din sa ibang content creator, ginagawa din nila ito guys. Huwag ka po munang gumamit ng music. Iwasan mo muna itong gamitin. Tsaka ka na sumayaw, tsaka ka na gumamit ng mga music kapag invited ka na or kapag meron ka ng ads on Reel or monetize ka na. Kasi guys, hinding hindi ka talaga mai-invite ng ganyan. Ang gusto kasi ni Meta guys is original. Kung pwede, mag-voice over ka muna. Huwag ka munang sumabay sa mga trending. Yung mga sumasayaw guys, monetize na yan sila guys. So okay lang yan. Ngayon, kung hindi ka pa monetize, kailangan mong mag-ingat. Iwasan mo muna ang mga bawal. So mag-upload lang po tayo ng original. Ikaw mismo, boses mo mismo. Ganun lang po dapat. At siguraduhin mo po na i-check ang profile recommendation or yung support inbox. Tingnan mo po palagi kung meron kang nakatambak dyan na violation kasi isa yan sa hadlang para hindi ka po ma-monetize. I-check mo po yan palagi.